Nang sumasalubong ang araw sa dahan-daang paglubog, kulay abo at maputlang dilaw ang naghalo sa langit, parang sugatang ilaw na pilit pa ring umiilaw. Nakatayo si Teresa sa likod ko, tahimik. Si Matias Santiago ay naglalakad sa aking tabi, hawak ang A K forty-seven na parang hindi kailanman nawalay sa kanya. Si Maria naman, may maitim na balat at mahabang buhok, tahimik na nagmamasid. Kami ang apat na natira, o, iyon ang pakiramdam namin. Tumigil kami sa isang lumang tindahan, wasak ang mga bintana, mga dekorasyong Pasko na puno ng alikabok. May maliliit na Santa Claus na nakatambay sa isang estant, tila nabitay sa isang mundo na hindi na namin kilala. Kinuha ko ang isang kahon ng tsokolate, pinisil ang takip, may natitirang tatlong piraso. Inalok ko kay Teresa, gusto mo? Hindi, sagot niya. Hindi rin ako, sagot ni Maria. Ako na lang ang kumain, para bang ang isang pirasong matamis ay maliit na pagsadyap sa normal na buhay. Mexico City, dating puno ng ingay, ngayon parang libingan. Mga bangkay na nakalat, mga sasakyan na pinabayaang may mga pinto na nakabalik, stroller na naiwan sa sidewalk. Ang hangin ay matalim, may halong amoy ng metal at pagkabulok. Nakita ko ang kupas na poster mula sa universidad, kagyat na alerta, ang pulang trangkaso ay labis na nakamamatay. Nakalagay din, huwag magtiwala sa opisyal na broadcast. Parang hudyat na sinaktan kami ng mundo sa mismong puso. Noong una, pumapasok sa isip ko ang dati kong trabaho, psychologist. Natutunan kong basahin ang mga mata ng tao, si Teresa may malalim na lungkot na hindi na nawawala. Si Matias may pagka-rigid, parang sundalong hindi na kayang magpahinga. Si Maria, tahimik pero alerto. Ako, aminadong ako ay mayaman dati, anak ng isang pangalan na malaki sa negosyo. May mga tower na nakapangalan sa amin. Perpektong buhay. Ngayon, ang pera ay wala ng kabuluhan. Hindi kayang bumili ang kayamanan ng isang normal na gabi. Nagpatuloy kami papalayo sa lungsod patungong Puebla. Sa daan, mga bangkay na natabunan ng tarps, mga truck na nagbabadya ng mga nawalang buhay. Nagtun ako ng bateryang radio, walang signal. Ngunit, pagsisikap ni Santiago, may kumalat ding mensahe sa Static refugee camp sa Puebla. Banal na tae, napasabi ko. May pag-asa. Tinawag namin itong pag-asa, kahit pamanipis. Pumasok kami sa katedral kung saan sinabing nakaset up ang refugee zone. Pagbukas ng pinto, mga bangko, ilang tao, at bangkay. Hindi lang mga bangkay, may mga bagay na hindi nabibilang sa tao na namatay. Mga katawan na may kakaibang pagkanyong, mga anak na bungo ay may pugak na hindi natural. Dito nagsimula ang kasamaan na hindi namin naiintindihan. Nagising ako na nakatali. Ang hangin sa loob ng simbahan ay tumitimo, amoy ng lutong laman, usok, dugo.
May mga nilalang sa paligid na kumakain. Hindi normal na gutom. Ang mukha ng isa ay parang telecast host na nagbibirong malabo habang kumakain ng piraso ng tao. Habang umiikot ang mundo ko, nakita ko ang tato sa binti ng isang lalaki, Dragon, kilala ko iyon. Isang tao na dati kong nakilala bilang Santiago. Hindi, ang ideya ay nagdulot ng paninikip sa dibdib. Santiago, si Matias, dumating at nag-ambush. Hinila niya ako palabas ng gulo. Ang paa ko, kulang. May kapirasong laman na nawala. Hindi ko maipaliwanag ang sakit, hindi lang pisikal, kundi pangungulila sa pagkatao. Habang naglalakad kami palabas ng katedral, tahimik kaming lahat. Si Maria ay umiiyak ng maliit sa tabi ni Teresa, si Matias, mayabang pero tahimik. Ito ang katotohanan, sabi ni Santiago nang umaandar kami papalayo. Sa gyera, nakita ko na ang tao ay magbabago para mabuhay. Kung kailan malapit na, ang tao ay magtatanggal ng moralidad. May bigat sa boses niya, hindi puro lakas. May nakita siya, at nagbago. Huminto kami sa gilid ng ilog noong gabi. Nagpainit ng alkohol si Matias at nilinis ang sugat ko. Sumiklab ang kirot parang apoy na pumapasok sa buto. Kailangan ng antibiotics, sabi ni Maria. Wala tayong gamot, sagot ni Matias. Mas okay na malinis muna. Ginamit niya ang alkohol, masakit pero kailangan. Sa mga araw na sumunod, naging ritual namin ang paglalakad, paghahanap, pag-iwas sa mga lugar na may maling amoy. Nakakita kami ng mga piling grupo, mga tao na may kakaibang galaw, mga banda ng mga kumakain sa dilim, mga naglalakad na parang hindi na tao. May times na may nakikitang refugees, walang buhok, namumutla, may mga marka sa leeg, parang may nagbago sa kanila bago pa man sila nagkasakit. Isa ng gabi, may narinig kaming radio transmission, maliwanag, malinaw. May safe zone sa labas ng Toluca. Coordinates, pumutok ang aming pag-asa. Mabilis kaming umalis, sabay-sabay. Ngunit sa daan, napuno ang kalsada ng mga tambak ng sasakyan na nalalanta. Sa bawat liko, may bagong tanawin ng pagkabulok. Parang punyal na paulit-ulit na inihahagis sa puso. Sa isang taon, naabutan kami ng grupo ng limang kalalakihan na mukhang normal. Nagkaroon ng tense na palitan, sila ay napagkukunwang may pagkain, pero may galit sa mata nila. Nagbebenta ng ngiti, ngunit may banta. Lumabas ang isang bakal na tubo at nagtapos sa putok, isang lalaki ang nabunot ang baril at may nangyari, isang pagpapakita ng walang katarungan. Sa gulo, naputol ang pasyalan namin, si Teresa ay nawala sa isang iglap, hinatak palayo. Pag-ikot ng ulo ko, nakita ko siyang dinadala ng isang grupo.
Tumakbo kami, ngunit huli na. Natapos ang pag-iwan sa kanyang mga huling mga sigaw sa hangin. Matapos ang pag-alis na iyon, kami ay nagbago ng higit pa. Si Maria ay naging mas alerto, mas tigas ang kamay. Si Matias, mas naging tahimik. Ako, nakita ko ang mga anino ng dati kong buhay na naglalaho. Kung dati akong pinagmamalaki ng pangalan, ngayon pinapasan ko ang pangalan ng nag-iisa. Lahat kami ay may mga sugat, nakikita man o nakatago. Isang gabi, natagpuan namin ang isang maliit na kampo, walang gusali, ilang tolda, may mga tao na tila mga labi na lang ng dati nilang sarili. Nakita ako ng isang batang lalaki, mga kulubot ang mata, ngunit may ngiti. May tubig kami, sabi niya. May kislap ng hangarin sa kanyang mga mata. Nag-alok sila ng pagkain, at sa hapunan na iyon, may napag-usapan, mga kwento bago ang pulang trangkaso, mga alaala ng Pasko, mga simpleng bagay na dati lang namin kinukuha. At doon, sa ilalim ng ilang mga bituin na umiiling pa rin sa paanan ng mundo, nagtanong ako, ano ang nangyari? Walang sagot na kumpleto, may mga teorya, bioweapon, mutation, panlabas na invader. Pero ang pinakamalakas na katotohanan ay ito, ang mundo ay nagbago. At ang pagbabago ay hindi humihingi ng permiso. Lumipas ang mga linggo, natuto kaming magtago ng mas maayos. Natutong maghanap ng mga mapa at lumang stockpiles. Natutong mag-imbento ng mga tanda para hindi kami makita ng mga Romang. Natutong magpanggap. Natutong kumain ng kung ano ang nasa paligid, mga halaman, mga canned goods na hindi pa sira, minsan isang patak ng asukal mula sa isang kahon. Natuto kaming magtiwala ng kaunti lamang, iyon lang ang maaaring magpanatili sa atin. Isang umaga, habang nasa gilid ng kalsada, napansin ko ang isang maliit na papel na pinangyari ng hangin at napunta sa mga gulong namin. Nakalagay dito ang isang simpleng mensahe, kung gusto ninyo ng medical aid, pumunta sa lumang ospital ng Lanoria. Alas dose, may doktor. Ang puso ko, mabilis. Ito ba ay bitag? Tanong ko. Si Matias ay tumingin sa akin, kung may doktor, kailangan natin ng gamot. Kung wala, baka mas malala. Natahimik kami. Nagpunta kami. Ang ospital, wasak ngunit may tao. May isang maliit na grupo ng mediko, talagang may mga gwardya. May mga improvised na field hospital na may mga pasyente na nakakabit sa oxygen na halo-halong dati nilang buhay at teknolohiya. Nakita namin ang isang babae, may puting coat, pagod na mukha, ngunit may determinasyon.
Ako si Doktor Elena, sabi niya, may gamot kami. Ang mundo ko, biglang bumaba. Tulad ng pag-ulan matapos ang matagal na tagtuyot, may pag-asa. Hindi madali ang access sa mga gamot. Kailangan ng partition, kailangan ng palitan, kontrol. Ngunit para sa unang beses, hindi lamang kami tumatag sa pag-asa, may konkretong aksyon. Nagkaroon ng maliit na plan, magbigay sila ng maliit na antibiotic supply sa mga matinding kaso, magbigay ng immunization sa mga bata. May kondisyon, kailangan naming tumulong mag-secure ng lugar mula sa mga roaming band, gamit ang karanasan ni Matias. Sa mga sumusunod na linggo, kami ay bahagi ng maliit na komunidad. Si Teresa, na hindi namin malimutan, ay nakita namin muli. Hindi namin siya nahuli, nakita namin ang kanyang mga yapak sa ibang kampo. Hindi na namin siya nasalo. Marahil siya ay hindi na namin makakasama muli, ngunit ang ideya na may ibang tao pa na may pakialam, yung ideyang iyon ay nagdulot ng kakaibang pag-angat ng loob. At dito nagtatapos ang kwento ko, hindi sa pagsasara, kundi sa isang pag-uumpisa na matigas at malabo. Hindi lahat ay naligtas, hindi lahat ay naibalik. Pero sa pagitan ng mga patay at mga bitik ng lungsod, sa pagitan ng mga lason ng pagkawala at ng mga tadhana na bumabagsak sa aming mga pulso, may nananatiling maliit na bukas, mga doktor sa mga sirang ospital, mga tao na kumakain ng tsokolate, mga batang ngumiti sa kabila ng lahat. Bago ako natulog bawat gabi, iniisip ko ang pangalan ng aking ama. Ang mga tore ng asero na nagngangalit sa hangganan ng syudad ay dati niyang ipinagmamalaki. Ngayon, kapag tumitingin ako sa gulong ng opala habang umiilaw ang buwan, hindi ko alam kung ano ang ibig sabihin ng mga tore. Pero alam ko ito, kahit sa gitna ng pagkalipol, may mga kamay na umaabot pa rin, mga kamay na nag-aalok ng maliit na piraso ng tsokolate, ng antibiotics, ng medyo normal na pag-uusap. At iyon, sa ngayon, sapat na. Ang bukas, hindi ko maisulat ang buong sagot. Pero marahil, kung mananatili tayong marunong magmalasakit, kung mananatiling may doktor sa sirang ospital na sumisigaw ng tulong, kung hindi natin bibitawan ang maliit na liwanag kahit pa ang mundo ay basang-basa sa dugo at takot, marahil, sa dulo ng lahat ng ito, may isang umagang darating na hindi maputla ang kulay nito.